Meron ba sa mga nilikha ang hindi sumusuko, sumusunod sa kalooban ng nag-iisang Diyos? Hindi sumusuko, sumusunod sa kautusan ng Diyos? Siyempre, meron. Tandaan natin na dalawa lamang ang landas ng tao, pagsunod sa Diyos at pagsunod sa SATANAS. Pag sinabing pagsunod sa Diyos, yung kagustuhan ng Diyos yung sinusunod mo. Pag sinabi naman kagustuhan ng SATANAS, sinusuway natin yung kagustuhan ng Diyos. So pag hindi natin sinunod ang kagustuhan ng Diyos, ang sinunod natin ay kagustuhan ng SATANAS. Kaya kung pag sinunod natin ang kagustuhan ng Diyos, ikaw ay Muslim. Pag sinunod mo naman ang kagustuhan ng SATANAS, yung masasama, ikaw ay hindi Muslim. Kung ganun. Kasi hindi ka sumusuko, hindi ka sumusunod. Ulitin ko ha. Kapag sinusunod mo ang landas ng patungo sa kalooban ng Diyos, kagustuhan ng Diyos ang sinusunod mo, ang tawag sa iyo sa Arabic ay Muslim ka. Pero pag hindi mo sinusunod ang gusto ng Diyos, kalooban ng Diyos, at ang sinusunod mo ay ay sa sarili mong pagnanasa, hindi ka Muslim at ang sinusunod mo ay sa landas lamang ni SATANAS. Kasi dalawa lang ang landas. Landas patungo sa Diyos at landas patungo sa SATANAS. Landas ng pagsunod sa Diyos at landas ng pagsunod kay SATANAS. Pag sumunod sa Diyos, landas ng Diyos, sa Diyos.